Kayang iligtas kahit isang tao. Hindi natin trabaho yun eh. Ang trabaho natin, mangaral, magbahagi. Sinong nagliligtas? Diyos.
Yes.
Okay? So, dito sa ehemplo ni Philip, ay hindi totoo yung tinuturo na yun, na hindi na kailangan mangaral. Okay? Bagamat narinig ko kanina, sabi, si Philip ay isang ebanghelista. Totoo po yun, no? Siya ay isang ebanghelista, pero hindi naka-limit yung responsibility na yan sa kagaya lang ni Felipe, kundi para sa ating lahat ng mga mananampalataya. Okay, mamaya maintindihan natin na yung mga ordinaryong miyembro ay mas mahusay pagdating sa pag-ebanghelyo kasi mas maraming opportunities kaysa sa amin ni Pastor Jimmy na mga pastor. Siguro sabi niyo, hindi yata totoo yun. <laughs> Mamaya, titignan natin. Okay, punta tayo dun sa number 2. Okay, number 2. Who gave him, referring to Philip, these witnessing opportunities according to verses 26, 29, 39. So, siguro, imbis na mag-discuss, ano naman, general yung approach. Sa tingin nyo, sinong nagbigay ng oportunidad na yan kay Philip? Base doon sa mga talata.
Si God.
The Lord.
Si Lord.
Banal na Espiritu.
Spirit of
Angel.
Spirit, angel.
Angel.
In other words, si Philip, under the guidance ng banal na Espiritu. Kaya, nasisense niya, uy, oportunidad ito eh. Halimbawa, yun na lang sa Ethiopian eunuch, meron siyang destinasyon eh. Binago ng Diyos. Pwede niyang igiit yun kasi sabi niya, may appointment ako, ba't ako pupunta dyan? Kasi hindi naman niya alam kung anong mangyayari doon. Pero dahil he was guided by the Spirit, kinancel niya yung appointment niya dito, pinuntahan niya iyon kasi may witnessing opportunity. Naalala niyo po si Pablo doon sa Book of Romans. Ilang beses siyang nag-a-attempt na pumunta sa Roma. Pero sabi niya, laging merong hadlang. Hindi siya matuloy-tuloy. No? Ano yung hadlang? Dahil ba nagkakasakit siya? Dahil ba wala siyang pondo? Dahil ba ayaw niya? Pag inaral natin sa Romans chapter 1, yung hadlang ay dahil on his way, every time na nag-a-attempt siya, meron siyang naiengkwentrong opportunities para mag-share ng gospel. So titigil muna siya, mag-share ng gospel, kaya naka-3 missionary journey siya bago pa siya pumunta ng Roma. So, magandang hadlang. Ano? Kasi alam niya na yung Roma ay meron ng church eh. Established na. At pag binasa niya yung chapter 1, sa verse 5, sabi, umaalingaw-ngaw yung kanilang sipag pagdating sa paghahayag ng Ebanghelyo. So, hindi siya nagmamadali kasi, ay, masisipag naman yung mga kapatid niya.
Okay? So dapat, when we share the gospel or wherever we go, dapat alerto tayo. Baka merong nili-lead ang Lord sa atin para yung natutunan natin na pag-share ng gospel, gamitin natin. Yan. Okay? Pangatlo po na discussion question. How did Philip respond to the call and how would you respond given the same opportunities? So, zero in tayo dun sa kay Felipe, no? Dun sa ating pinag-aaralan. Sa inyong observation, paano siya tumugon dun sa tawag ng Panginoon?
Agad-agad.
Agad-agad. Yan. Ano pa? Walang delay, ano?
Mm.
Pwede niya naman sabihin, "Lord, tapusin ko muna to. Saka na lang yan. Abala ka, Lord, eh." <laughs> Okay, agad-agad. And then, kung sa atin darating yan, paano tayo magre-respond? Or, wag muna sa atin. Tignan natin yung church, ang Pacita in general, no?
Mhm. Hmm.
Itong church natin. Sa palagay niyo po, yung mga kapatiran, meron kayang binibigay na opportunities ang Lord sa bawat isa? I'm sure, meron.
Meron.
Pero sa palagay niyo, paano kaya nagre-respond yung mga kapatiran? Kagaya ba ni Philip na agad-agad?
Nag-iisip. Isip-isip.
Nag-iisip-isip pa? Okay.
Sorry, sorry.
Hindi naman masama, no? Hindi naman masama na nag-iisip-isip pa.
Oo.
Mahirap din naman yung, anong tawag doon?
Basta na lang. Sugod agad.
Yung padaskol-daskol.
Para, oh.
Sundab agad.
Pabigla-bigla, padalos-dalos.
Bigla-bigla.
Oo.
Yan.
Hindi pa handa, susugod na.
Oo. Yung iba, sana hindi ito ganito rito, no? Pero may ibang church, sabi nila, "Pastor, kailangan ko ipag-fasting muna yan." May mga ganun ang dahilan. O kaya sabihin, "Naku, yung shesheran ay doktor.
Mhm.
Attorney.
Ako ay ordinaryong ano lang, housewife.
Mhm.
Mukhang hindi ako para dyan. Palagay ko si Pastor Jimmy dapat dyan." Yan. Parang tinatapatan ba ng ranggo?
Oo.
Oh, may mga ganon, no? Sa madaling salita, iba-iba yung responses. Pero tignan nyo si Pablo, iba-iba yung nakasalamuha niya sa Samaria.
Mhm.
Walang binanggit na specific.
Yes.
Pagdating niya dun sa Azotus, wala ring binanggit na specific. Ang isang specific na binanggit, I'm glad, ay yung high-ranking official ng Candace, yung Ethiopian eunuch.
Mhm.
Candace.
Eh ano ba si Felipe? Balikan natin dun sa storya, chapter 6, chapter 7.
Oo.
Isa siya sa pitong diakono.
Hmm, diakono.
Organizer distributor.
Oo, di ba? Ano bang trabaho ng diakono? Originally, tagapagpakain.
Di ba?
Physical aspects ng church.
Oo, di ba? So pwede niya sabihin, naku, hindi ako. Parang mataas na ranggo ito. Paano pag tinanong ako ng mabigat na tanong? Hindi ko kayang sagutin. Pero hindi niya yon pinansin. Naintindihan? Kasi hindi naman ito tagisan ng alam, kundi yung kanyang karanasan at pagkakaalam sa katotohanan, yun yung ginamit niya para makumbinsi yung eunuko. Pag binasa niyo po yung storya ng eunuko, nung nakakita ng tubig, abay, gusto nang magpabautismo. Di ba sabi, ayun, bautismohan mo na ako. Eh, sabi ni Philip, eh, sandali lang, sandali lang. Manampalataya ka muna. Okay? Kaya mahalaga talaga yung tayo nag-aaral para alam natin yung paano gagabayan ang tao. Okay, punta tayo dun sa panghuli.